So, eto na yung mga naselect nating male mga buddy. Ayan o. Madami-dami din. Ayan siya mga buddy. Laki ng tiyan oh. Oh, ito isa oh. Kauli talaga. Uy. Kita nyo gaano kalaki. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel.
Ay, pay karon ako yato itong isda dito.
Okay. Ikaw bala.
Ha?
Ikaw bala. For today's video ay kukuha na naman tayo ng bagong isda. So marami tayo ditong mga half metal na lalaki. Ayan mga buddy oh. Kailangan natin yan kunin. Ayan, dito. Meron pa dito. Oh, ang dami. So separate natin yung mga male. Kasi nagsusundutan na sila mga buddy. And then this time is lalagay natin sa black box. Andun oh, sa black box. Meron tayong bakante yung dalawang black box doon. Doon natin ilalagay yung ating mga half metal na mga eco-groom. Pero hindi natin sa tank eco-groom, ilalagay natin sa black box mga buddy. Subukan natin i-community grooming kasi yung mga tanks doon is punong-puno na. Kaya wala na tayong mapaglagyan sa mga random groomings. Kasi yung sa taas doon mga buddy, hindi ko pa malagyan. Kasi nga yung patungan hindi pa natin naayos. Kaya simulan na natin. Let's go! Simulan na natin mga buddy. Kunin muna natin itong mga halaman. Para mas mabilis nating mahuli yung mga isda. Ayan siya mga buddy, ang dami oh. Ay! Patandahan lang. Kasi mailap. Mahirap hulihin. Uy, tagal na ng tubig. Hop, hop, hop. Ayan siya. Ang dami pa ring mail. Kahit nakuha na natin to dito. Lalaki pa ng katawan. Bruskong brusko. Ayan siya.
Chris, ko.
Oh, oh, oh.
Isda, dahil mga tula.
Oh. Ang laki.
Isda.
Ganda pa ng pattern mga buddy. Ano? Ganda ng pattern.
Gana yang gulang biskuit boy.
Lima ko na, tingnan na biscuit.
Kaya balikan kayo mga buddy. So, eto na yung mga naselect nating male mga buddy. Yan o. Madami-dami din. Tapos dito is di ko muna kinuha kasi maliliit pa. Baka sa susunod na linggo na lang or next month natin kukunin to para bruskong brusko na. Ito isulog natin dun sa black box para doon na lang natin i-grow out mga buddy slash groom. Tara! Let's go! So, dito na natin ilalagay ito mga buddy. Tara! Dito natin yung ilalagay sa black box. Let's go! Oh, dadagdagan na lang natin yan ng tubig pag kinulang. Tapos dito, lagyan natin ng mga female. Meron na tayong mga female dito na pangdigma. Ayan, oh. Medyo malalaki na yung ating half metal dito ng mga female. So, naubusan tayo ng tubig. Kaya wala silang pakain. Feeds lang tsaka BBS. Dito meron tayong bluegrass dito na all males. Ayan, gino-grow out din. Kita nyo yun. Oh. Bluegrass. Ayan siya. Tapos, tong dalawang to, lagyan natin ng female na half metal. Para dyan na lang natin i-grow out sa black box. Okay? Tanggal yung tsinelas ko. <laughs> Sorry. So, tara kunin natin yung mga female. Ano ba to? Hirap naman kunin. Okay. Let's go! Siyempre, kukunin na din natin muna tong halaman. Ba't ba ito binalik? Ayan siya. Kunin natin tong mga female. Para meron tayong panglaro next year. Hindi pwede lalaki lang yung ginogroom, pati female. Ginogrow out yan. Pang pair sa show. Lalaki oh. Lalaki ng female oh. Bruskong brusko. Ala. Ano ba yan? Ayan siya. Let's go. Ang dami pa dito.
Actually, marami na tayong female nito mga buddy. So, anytime pwede tayo mag mass breed nito. Hirap hulihin. So, balikan ko kayo mga buddy pag nahuli na natin lahat. Let's go. So, eto naman yung mga female niya mga buddy. Ating half metal. Hulog natin ito sa black box. Let's go! Dito natin yan ihulog sa ating black box. Yeah! Dami. Ayan siya. So, meron na tayo dyan. Meron din tayo dito. So, marami na tayong pagpipilian ng female mga buddy para sa show. Diyan, maghahanap tayo ng ilalagay natin dyan. And then, dito kasi is meron ng mga laman. Meron tayo dito mga HB Red na kauli na pinapalaki. Ayan siya. Ayan mga buddy, bruskong brusko. HB Red kauli natin. Siya. And then dito din sa kabila, same lang. It's red kauli. Ito, mga breeder size naman to. Yan yan, kung gaano ka brusko. Siya mga buddy. So, napakahiyang nila dito sa black box kaya hindi na natin ilipat dun sa cement pan. Dito na lang sila hanggang maging breeder size sila. Kasi may mga gustong bumili ng breeder size, yun yung bibigay natin. Same as dito. Puro HB Red din to na breeder size. Siya mga buddy. Oh. Oh, lalaki ng HB Red natin dito. Ayan, napakadami natin HB Red. Eto siya. Meron din dito mga buddy. Ito, nanganak na nga oh. Ito nyo. Oh, may mga fry na. Sobrang lalaki kasi ng mga female ito. Ito. Oh, ayan, malapit na mga anak. Ito siya mga buddy oh. Ayan yan. Big mamas. May mga nag-drop na. So, kukunin natin yan. Ito kasi anak to ng HB Red dito. Ayan oh. I think kinuha ko na to. Nilipat ko na yung mga malalaki. Yung mga maliliit lang nandito. Ayan siya. Tapos dito rin, meron din tayo ditong HB Red. Ayan, ang anak na. Ang dami oh. Ay, hindi na kinain. So kukunin natin yan. Alright, let's go. Kunin natin. See ya. Tara, kukunin natin. Dami oh.
May nakuha na ako dito. Ito mga buddy, ang dami. See that? Carefully, baka makain yung iba. Ayan siya. Hindi naman siguro kakainin. Hopefully. Ayan siya, ang dami na. Tingnan na natin yung halaman. Kasi kita niyo yung mga fry. Hindi makita yung fry. Kasi maitim. Yan. See. Dami. Pumapagilid lang yung iba. Oh, kita nyo, ang dami na oh. See that? Lalaki pa ng breeder. Big mamas talaga. So, di ko na to sila ginalaw dito. Galing to sa mga cement pan mga buddy. Pero hindi natin nag-success tayo dun sa cement pan. Kaya nilipat natin dito sa black box. Eh, hiyang sila dito. Kaya dito na sila. Same as dun sa planggana. Tik-tik lang hirap hulihin. Itim kasi. Ayan, kita nyo yan, oh. Pakita ko sa inyo yung breeder. See? Oh, ang taba. Teka, ayan oh. Laki ng belly. Belly fat. Yan siya. So, balikan ko kayo pag nahuli na natin lahat. See ya! So, eto na lahat yung nakuha natin mga buddy. Madami din. Tapos, papakita ko na din sa inyo yung breeder natin dito. Para meron kayong idea na itsura. Hanap tayo ng Big Mamas. Ito mga buddy. Dapat tayo isa. May fry pa. Ito. Hanap tayo isang malaki. Ito yung malaking belly. Big belly. Ay! Kuha din tayo ng male. Ito, kunin na natin to. Yung tatlo na to, ay dalawa. Lagay natin dito sa tank. And eto na nga yung video. Teka, ayusin ko muna mga buddy ah. Baka mahulog. Saglit lang. Ayan siya. Lagay natin dito. Hindi ko na i-cut para alam nyo ito talaga. Ayan siya mga buddy. Laki ng tiyan oh.
Oh, ito isa oh, kauli talaga. Uy. Kita nyo gaano kalaki. Ito, malapit na itong mag-drop sa likod. Yan oh, malapit na yan mga anak. Ang ganda. Yung male, juby pa yan. Pero kita nyo yung dorsal. Kauli na talaga. Ay! Balik natin. So, ayan, available yan dito sa farm mga buddy. Mag-message kayo sa ating FB page kung gusto niyo mag-order ng ating HB Red na cauliflower. Ayan siya, breeder size. Yung ating i-release sa inyo mga buddy. And pasok siya sa ating December promo. Kaya mag-message na kayo sa ating FB page. I think yun lang for this video mga buddy. And then itong mga fry is hanapan ko na lang ng malalagyan. Kasi lalagyan ko ng mga label yung mga lalagyan kasi halo-halo na kasi yung ibang, hindi na kasi nakasegregate lahat. Halo-halo na yung mga strain, pero tawag nito. Kaya ayusin natin. Kaya sa susunod na video, papakita ko sa inyo yung mga laman ng ating mga planggana and black box. Yun lang. Bye! Fish out.